Maski sibot sa pigbabantayan na tindahan sa sentro kan syudad nin Tabaco, labi man giraray an paghadit kan residenteng ini para sa saiyang mga kapamilya. Nagdadara kaya nin takot ngunyan sainda an mga huring-huding na may tolong lalaking paragadan na nagtutuktok sa mga kaharungan asin naglilibot sa saindang syudad.
Kaya tigpe-pray ko na lang po na dapat po, ano, bakong tunay man ta makaherak man po para digdi sa residente sa samuyang syudad po.
An nasambit na mga huring-huding, nagpoon suboot na maglakop sa social media ngunyan na semana. Makalihis an pagkakadiskubre sa sarong bangkay nin babayi, na tadtad nin sinaksakan sa kanal sakop kan Purok 2, Barangay Magapo kan nakaaging Domingo, kun sain an suspek an dai pa nadadakop hasta ngunyan. Paliwanag kan Tabaco City Police, isolated case sana man an nangyari sa biktima. Patungkol naman sa mga nagkakalat na social media post, mayo pa man daa sindang nariresibing reklamo mapadapit sa mga naglilibot na paragadan.
Wala po silang dapat ipangamba kasi wala po itong katotohanan. Ito po ay isa lamang chismis at kaya sumusirculate lang po ito sa syudad natin na walang katotohanan dahil po wala po nga pong formal na reklamo pong nakakarating dito sa aming himpilan.
Ngani mapara an kahandalan kan namamanwaan, asin mapugolan an anoman na posibleng magbungkaras na kriminalidad sa saindang syudad, mas pinaigot man ngunyan kan istasyon an saindang police visibility.
Ang pulisya po ay continue po na gumagawa ng BPATS mobilization kung saan po gabi-gabi po ay sila po ay nag-iikot kada barangay para i-maintain po ang peace and order.
Asigurasyon naman kan lokal na gobyerno kan Tabaco na nakikipagtabangan sinda sa otoridad ngani masyerto an seguridad kan lambang namamanwaan magin kan mga nagbibisita sa saindang syudad.
Mag-ano po kita, maging metikuloso sa pag-apresyar kan mga nagluluwas sa social media. Ta kung kadaklan po diyan, ano, medyo bakong totoo, fake news, na nagkakaigwa ki sala, asin makaadit na, ano, na epekto sa mga tawo. So we should be careful and we should be, ano, meticulous. Hilingon ta sa source ng news bago kita magtubod. Kadakulon pong nangyayaring arog kaan, mga fake news na nagtatao lang ki kahandalan sa publiko.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.